Muntik nang masagasaan ng isang rider ang sumita sa kanyang enforcer dahil sa pagdaan sa EDSA Busway, habang isang pulis ang nahuling namamasada ng kolorum na van sa Maynila. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
Pinara ng mga tauhan ng Special Action Intelligence Committee for Transportation o SAICT ang motorsiklong ito matapos maispatang dumaan sa EDSA Busway kanina. Tinangka pa umano nito tumakas at muntik masagasaan ang enforcer. Napag-alamang walang dalang lisensya ang rider. Nakatsinelas din ang rider at ang angkas nito dahil sa mga violation sa impounding area ng LTO ang bagsak ng motor. Sa ikinasang operasyon ng SAICT sa EDSA Busway ngayong araw, umabot sa 38 mga motorsiklo ang nahuli habang nasa 5 pribado at pampublikong mga sasakyan ang nahuli. Nahuli naman ng SAICT ang kolorum na van na ito sa Sampaloc, Maynila kaninang umaga. Ang driver, isa palang pulis na malapit na magretiro. Naaktuhan pa ang paniningil ng pasahe sa mga pasahero. Sa huli, tinikita ng pulis at inimpound ang kanyang van. Sa clearing operation naman ng MMDA noong Biyernes sa Pasay, hinakot ng mga otoridad ang mga upuan at ilang gamit ng karinderyang iyan sa Jose Diokno Boulevard. Nakahambalang na nga ang kainan sa sidewalk pero umalma ang mga residente sa pagbabaklas ng MMDA. May naglabas pa ng itak at meron din may bitbit na bote na akmang mambabato.
Oy, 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 oy! Huwag! Huwag ka magbabato! Huwag ka magbabato! Huwag ka magbabato! Sige, buka mo, bumato ka!
Pumalag naman ang mga enforcer. Pero nang lalong uminit ang tensyon, umakyat sila sa truck at umalis. Ayon sa MMDA, maayos silang ipinaliwanag sa may-ari ng karinderya na bawal magtayo ng negosyo sa sidewalk bago ito inalis. Nagsagawa rin ng clearing operation ng MMDA sa Quezon City kaninang umaga. Hinatak ng MMDA ang mga sasakyang iligal na nakaparada sa mga kalsada at bangketa sa Barangay San Jose at Barangay Manresa. Tinanggal din ang iba pang nakahambalang sa kalye, kabilang ang basketball court na ito at ilang sari-sari store. Nahuli rin sa operasyon ang mga pasaway na motorista, gaya ng rider na ito na nagka-counterflow. Wala pang lisensya ang driver at hindi pa naka-helmet. Sa kabuuan, 32 motorista ang natiketan sa clearing operation ng MMDA sa Quezon City. 9 na sasakyan ang hinatak. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.